Hindi ka pa rin ba nai-invite sa in-stream ads kahit na-unlock mo na ang 60K minutes views at 5,000 followers? Yan po ay dahil sa naka-X pa rin yung follow content monetization policy. Kasi po, meron po tayo nagagawa or nai-upload na bawal po sa monetization policy. At isa na po dyan, yung mga prohibited format. So una mga lodi, click lang po natin itong Content Monetization Policy. Scroll down lang natin ng konti, mababasa natin yung community standard. I-click natin yan para mabasa natin kung ano yung mga bawal dyan. Then hit natin yung back button, scroll down din natin ng konti, nakalagay dyan, kinakailangan din natin sumunod sa partner monetization policy. At ito po yung mga ilan sa prohibited formats: static video, static image poll, slideshow. Yan po mga lodi, no, yung mga mahilig gumawa ng video gawa po sa kanilang mga picture. Okay, yan, looping videos, text montages, embedded ads, at ito pa po yung prohibited behaviors, mga engagement bait, soliciting engagement. Ayan, marami po mga lodi, basahin nyo na lamang po and then scroll down nyo lang ng konti. Then dito mababasa po natin yung partner monetization policy. I-click nyo lang po yan para mabasa nyo po ng buo kung ano yung mga bawal sa partner monetization policy. At after nyo pong mabasa lahat yon ay i-delete nyo po lahat ng mga dapat nyong i-delete na post sa inyong mga Facebook page or Facebook profile. Huwag po ninyong panghinayangan. Basta lumalabag yan sa tingin nyo, i-delete nyo na po. Okay?